Mainit nga na pinag-uusapan ngayon ang tila rebelasyon ng kilalang social media figure na si Christian Albert Gaza, o mas kilala ng lahat bilang si Xian Gaza. Ito ay matapos nitong isiwalat sa kanyang social media account ang umano'y branding lamang at characterization front ng isa ding kilalang social media figure ngayon na si Fynestchina. Sinimulan nga ito ni Xian Gaza sa isang pa-blind item nito na Sin Echite na isang medyo sikat na personality ang umiidolo sa P C S O, at kunyaring namimigay ng milyon-milyon sa kanyang mga chosen followers, pero yun pala, ay binayaran lang niya ng five thousand pesos yung tao para magpanggap na may na-receive na one million pesos from them. Kasunod nito, ay isang post muli ang in-upload ni Xian, na makikitang namili ng luxury car si Fynestchina sa naturang video, ngunit ayon kay Xian, "From billionaire to YouTuber real quick. May isang Pinoy na lumapit sa akin and said, nakilala daw niya yung manager ng car dealership, wala daw siyang binili, nag-video-video lang daw sa loob, at inis na inis daw yung may-ari. This chismis is confirmed, one hundred percent. Agad itong kumalat sa social media, dahilan kung kaya't wala pang twenty-four oras ay umani na ito agad ng two point four million views, sixty-eight thousand post reactions at three thousand eight hundred shared posts. Sa kabila nito ay hindi pa din nahinto ang mga pagsisiwalat na ito ni Xian Gaza, dahil isang screenshot messages ang ipinost muli nito kung saan ay makikita ang naging palitan ng mensahe ni Fynestchina gamit ang personal account nito sa isang restaurant management sa La Union, at ito ay nag-alok ng deal para sa isang collaboration, ngunit tila ikinadismaya ito ng naturang management, dahil sa umano'y halos benteng katao ang kasama ni Fynestchina na nais nitong may libre ng kanilang pananghalian. Nagulat ako nung dumating sila sa resto, akala ko nung una, fourteen packs, tapos may mga drivers pa daw sila. Ang kapal, gusto fourteen packs, na libre silang kakain, ang laki-laki ng kinikita niya sa vlogs niya, tapos kakain for free. Sa huli ay isang paalala ang iniwan ni Xian na tila isang payo na bagamat hindi nito pinangalanan ay ramdam ng mga netizens na ito ay patungkol kay Fynestchina. Walang masama kung nagpapanggap ka na mayaman, kanya-kanyang pautot lang yan for the sake of clout and social media branding, basta huwag lang masyadong halata, dapat may class at hindi bakya para mapaniwala mo kaming lahat, kasi kung pananalita mo pa lang ay parang lumaki sa area, hindi convincing na ikay galing sa mayaman na pamilya, dapat i-improve ang characterization para tumaas yung value ng brand, huwag din impulsive sa paggawa ng content para hindi mabutasan at hindi mapahiya, pagplanuhan maigi, gamitan ng at huwag pabigla-bigla. Before you upload, ask yourself, ma-justify ko ba ang post na ito? Kapanipaniwala ba? Hindi ba ako magmumukhang? Hindi ko ba ito ikasisira? Samantala, inalmahan naman ito ni Fynestchina kung saan ay naglabas ito ng saloobin patungkol sa naturang issue. Bagong issue na naman, sige po, bakit kita isya shoutout ng libre, may bayad po ang postings ko, ano po kayo sinuswerte?
Pakainin mo kami ng libre, i-advertise namin kayo, ex-deal nga diba, di porket mayaman puro waldas ng pera, alam mong marami kami ng family ko, expect mo two to three lang ang darating, mag-isip tayo, kung business owner ka, dapat alam mo yan, seven thousand pesos di ko kayang bayaran, ikaw ang may favor, ikaw ang mag-accommodate sa amin. Sa kabila ng kinakaharap na isyu na ito ni Fynestchina ay nagpasalamat pa rin ito sa kanyang pamilya, mga kaibigan at kanyang mga supporters na nag-reach out, na kamustahin ang kalagayan nito, patungkol nga sa kinakaharap nitong issue. Sa lahat po ng family, friends, and supporters ko na nag-reach out and nangamusta sa akin, salamat po ng marami, malaking bagay po yun sa akin. Sa mga nabigo ko sa mga nakikita niyong news, hayaan niyo po, babawi pa po ako ng mas todo, kahit alam kong wala akong niloko. Pero may reason po lahat ng nangyayari ngayon, and I'll just leave it with the Lord na lang, di ko na po e-explain sarili ko all over again, sa lahat ng issues na ito, kasi ako, si God, my family, and my real supporters, know the truth, thank you po ng marami. Ikaw. Ano ang iyong palagay sa isiniwalat na ito ni Xian Gaza patungkol kay Fynestchina? Ikaw na ang humusga.